The showbiz buzz never stops. Get ready for another Showbiz Balita this Tuesday morning. Una rito, actress and content creator Ivana Alawi naglabas ng statement matapos mag-trend ang reklamo ng isang lalaking lumabas sa kanyang buntis social experiment vlog. Sa vlog na ito, nilapitan ni Ivana si Vio habang kumakain sa isang tindahan, ngunit ang kanyang atensyon napunta kay Kuya Jesus nang mag-abot ito ng ten pesos bilang tulong. Matapos ang insidente, agad namang tinulungan ni Ivana si Kuya Jesus. Kasunod ng paglabas ng vlog, sinabi ni Vio na nakaranas siya ng pambabash online nang hindi niya umano tinulungan ng aktres sa naturang vlog. May ilang netizens naman na nagsabing maaari daw niyang ireklamo aktres dahil sa umano'y paglabag sa privacy. Nag-post naman si Ivana ng litrato nila ni Vio at ipinaliwanag ang nangyari. Ayon sa kanya, matagal na siyang gumagawa ng street pranks at lagi humingi ng kanilang team ng consent sa mga taong ipapakita nang hindi nakablur. Dagdag pa niya, pumayag si Vio na lumabas sa vlog at meron silang raw footage bilang patunay. Sa huli, nagpaalala si Ivana sa publiko na maging maingat sa paghusga base lamang sa nakikita online.